Kumusta na yung pakiramdam mo? Kinakabahan ka ba? Ha? Medyo? Hello?
Ang hirap lang kasi may mga bagay na mga tinatago.
Hmm.
<clears throat> Maraming hindi pagkakaintindihan kaya nagka napunta napunta ako sa gano'ng sitwasyon, eh. Ngayon nakapanghusga agad ako ng kung ng ano sila, eh, nahusgahan ko siya. Oo.
Hmm.
Mahal na mahal ko po siya at sorry sa lahat-lahat ng mga ano ko sa kanya, yung pagsisinungaling ko.
Hmm.
Mm, nagsinungaling ako sa kanya dahil ano, dahil baka pag dumating yung panahon na malaman niya yung totoo, eh ano, baka layuan ako, ganun.
Gusto kong linawin mo yung paano niya pinaliwanag sa'yo na wala na yung bata, paano nawala.
Wala daw yung hindi, yung kuya-kuyahan niya yung kausap ko nun, eh.
Hmm, anong sabi?
Palabas na ako ano na sa mga paliwanag lahat. Sasabihin gumagawa akong kwento.
Hmm.
Ito.
So nag...
Kuya-kuyahan niya lang yan. Ay, naniwala naman ako.
Eh, ito yung sabi niyang kuya niya.
Oo.
Oh my goodness. Ay, nako.
Di ba ba kaya nagulong-gulo na isip ko niyan, eh. Tapos kinakausap pa niya ako nung nakaraang gabi na yata.
Hmm.
Nagsisinungalingan niya pa. Tinatawagan niya pa 'tong kuya, siyempre. Akala niya hindi ko na alam.
Hmm.
Tawagan niya pa, mamang-mangan pa.
Okay.
Ito nag-text siya, parang walang nangyari.
Hmm, nasan ka na daw? Replyan mo siya. Sabihin mo, sama mo si Tatay Ram.
Hmm, mm, kasi baka umalis yan, eh.
Mamaya na.
Opo.
Okay. Pero mas maganda pagka nagkausap na kami, ano yan, ma magkakaliwanagan lahat.
Hmm. Opo. Opo.
Magkakaroon ng linaw lahat pagka nag-usap na kami.
Bigla siya bigla siyang mag-ex po, tumakas.
Hindi. Kasi gaya nun, pagka hindi ka honest talaga, kahit kanino, kahit basta hindi ka honest.
Oo. Mga malalapit sa'yo siyempre kailangan.
Oo. Tsaka,
Hindi, pwede naman siguro magsinungaling sa mga ibang tao pero yung mga kamag-anak mo, yung mga malalapit sa'yo, ibang usapan yun.
hin- hindi kanino man.
Oo, la lalo na kung oo, lalo na kung mahalaga.
Kasi kasalanan yun. Oo.
Hindi, kung kung meron kang bad intention kanino man sa buhay mo, sa sarili mo eh, hindi ka ibe-bless at hindi ka magiging masaya.
Ah. Oo. Opo.
Gaya niyan, nadamay ka dahil dun sa hindi siya honest sa'yo.
Hmm. Opo.
Pero kung 'di ba may nagpapayo sa'yo na ano muna
Opo. Pero ayaw niya po kasing humingi ng payo sa iba. Yun po yung nahirapan.
Mm. Hindi, I mean sa'yo, kung pinaniwa nakinig ka sa'min, naniwala ka na, "Ah, tama si Tatay Ram, tama yung mga nakakatandang nagpapayo sa'kin na 'wag muna, kilalanin muna, 'wag padalos-dalos."
Opo. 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 Opo.
Yun yung ano, yun nga, sabi nga pagka sumunod ka sa ating Diyos, sa mga magulang mo, hinding-hindi ka mapapahamak.
Opo.
Yun dahil sinunod mo yung kagustuhan ng tawag ng laman, yung sarili mo, hindi mo hindi mo hinayaan na si God yung manguna sa mga plano o desisyon mo sa buhay, magkakaano talaga, magkakaroon ng problema.
Yung sarili opo. Opo.
Pero sa mga ganyang mga relasyon napakalaking bagay nung tiwala, yung honesty.
Opo. Opo.
Kung nalaman mo kaagad thirty-nine siya, nung una pa lang na nagsama kayo, nag nag-chat-chat kayo posible ba na ano na ma hmm, kasi siyempre sa unang ano natin gusto natin kaya mo kaya mo siya in-entertain kasi alam mo ka-edad mo lang.
Opo, gano'n.
Pero kung nagsabi siya ng edad niya ng maaga, posible na tuloy-tuloy yung ano niyo.
Imposibleng ewan ko.
Kasi maraming nagcha-chat sa'yo, 'di ba?
Oo, sobrang dami po kaya naguguluhan talaga ako nung mga panahong yun.
Oo. Sobrang dami, sal talagang ang daming nagcha-chat sa kanila ka kay kahit kay Kuya Alexis, eh, ang daming nagcha-chat sa kanya. Ang daming aral, eh, 'no?
Opo.
Sabi nga kung kailang nangyari na dun, yun yung pagsisisi.
Opo, pero <clears throat>
Parang pini-picture ko na pini-picture mo na ah, uuwi siya, magkakaroon na kayo ng anak.
Hmm. Opo, yun po talaga yung naiisip.
Ah, gaano ka ano yung disappointment mo nung wala pala ang baby?
Sobra-sobra.
Hmm.
Napatawag pa nga kay Tito Cesar nun.
Hmm.
Eh, siya naman ayaw niya sabihin kahit kanino. Hindi naman pwedeng ganun lang.
Hmm.
Eh, ewan ko kung totoo mag-baby talaga yun. Paiyak-iyak pa ako.
Kung ano, i-clip ka muna.
Okey lang po, hindi rin ako makakatulog eh.
Bakit? Maano talaga?
Oo.
Hmm. Ano, gusto mo kape?
Tubig. Dalawang araw na akong gising.
Ha?
Dalawang araw na akong gising.
Hmm. Dalawang araw na gising, hindi ka ba ano niyan? Baka mapano ka.
Ayun po siguro. Yung utak ko kasi nagising eh.
Hmm.
Pagka pagod ako eh, alam kong pagka nahiga ako, tulog agad ako. Pero ewan ko, di ko alam na hindi ko maintindihan.
Hmm. Mhm. Hmm. Napapabuntong hininga po kaTechRam ang ating Kuya Janno. Ilang months yung ano niya, ilang buwan daw yung bakasyon niya.
Hmm.
Pero alam ko, for good na yung ano niya, di ba? Yung pag-uwi niya, yung magsasama na talaga kayo.
Oo. Opo. Opo.
Pero yung, ano yung pinaplano niyo sana, ano yung, ano, mag, magbi-business ba kayo, magtatrabaho kayo o siya? Dito na lang ba siya magtatrabaho, ganun? Anong plano?
Dito lang po siguro magtatrabaho, magbi-business or sa na lang po sa Pampanga.
Hmm.
Magba-vlog na lang po siguro.
Oo.
Kaso wala eh, tapos na, wala na lahat. Tsaka nalaman ko.
Yun na yung mahirap pagka meron talagang ano.
Sinasabi pa niya sa akin, hindi yun, hindi yun dahilan para iwan ko daw siya. Ang pagsisinungaling niya.
Hmm. Hindi pwede kasi hindi siya naging tapat sa'yo. Depende na lang sa'yo, siyempre.
Hmm.
Hmm, ano. Nandun yung madi-disappoint ka kasi nga hindi siya naging honest. Pero nasa sanyo, nasa sa'yo yan kung Kung hindi naman maayos at, ah, kasi sa isang relasyon pagka nagpataasan kayo ng pride, walang magandang idudulot, walang magandang samahan pagka may mga pride-pride. Okey lang hindi masyadong matapang na pride yung yung Tide matapang yun, eh, yung Ariel matapang, yung ano, yung Kala, Kala yung ginagamit namin kaya hindi masyadong ma-pride.
Yeah. God.
Hindi, ano lang, pinapatawa kita hindi ka matawa. Hindi, ibig sabihin yung pride pagka ano, dapat walang pride-pride.
All you do is pride.
Para
Pride. Paano yun kung may nagawa siyang mali?
kailangan Ah, yung mali yun.
Paninindigan pa niya?
Kung dapat kung alam mong mali ka, hingi ka ng ka hingi ka ng kapatawaran, hingi ka pa ng pasensya. Pero kung mali ka na, nakaganyan ka pa rin, ta parang ano, hindi na maganda yun. Kakarating lang ho namin kaTechRam dito sa anong lugar 'to, Kuya Janno?
Libertad.
Libertad. Malapit na ho kami sa kung saan ho sila nagre-rent ng kanilang ano po, apartment. Ba't nalaman mo 'tong apartment na 'to? Naghanap ka?
Siya po yung naghanap.
Ah, siya naghanap. Buti alam niyang hanapin 'to, nasa ano siya,
Internet lang.
internet. Hmm, okey.
Ayun, last last year. Ayun, birthday ng pinsan.
Kumusta na yung pakiramdam mo? Kinakabahan ka ba? Ha? Medyo? Kinakabahan ho siya kaTechRam. Hmm. Mami-meet ko na siya. Magandang gabi po. Hello. Kumusta?
Ah, uh, eto kaTechRam, sa mga sa, sa mga sobra pong nag-alala kay Ate Lea, kay Kuya Janno. Sa ngayon po si Ate Lea, nahiya po siyang ano, nahiya po siyang humarap po sa ating mga kaTechRam. Pero merong, uh, ano, meron pong sasabihin si Kuya Janno. Kuya Janno, i, yung mga pinag-alala mo sa mga sinabi mo sa akin.
Mm.
Hmm.
Mm.
Anong napag-usapan niyo? Kasi kaTechRam, uh, sabi ko muna, kasi mahirap nga na nasasabayan natin yung ano, yung emosyon, yung galit, yung... Kasi hindi ka makakapag-isip ng maayos nun eh.
Opo.
So sabi ko, ganito muna, uh, matulog muna tayo. Um, doon nga, nung na, nakarating ko kami dito sa ano po nila, at uh, sabi ko hindi pwedeng masabayan natin yung emosyon, sobrang galit.
Opo.
Um, mag-usap muna, importante dapat talaga mag-usap pagka kalmado na lahat. Ano, yan, paliwanag mo sa amin.
Ayun. <clears throat> Ang hirap lang kasi may mga bagay na mga tinatago.
Hmm.
<clears throat> Maraming hindi pagkakaintindihan kaya nagka, napunta, napunta ako sa ganong sitwasyon. Yan, nakapanghusga agad ako ng kung ng uh, sila, nahusgahan ko siya. <clears throat>
Hmm.
Napakahirap ng <clears throat> gano'n na malalaman mo bigla. Kasi di mo pa kasi alam yung pinakabuong kwento eh.
Hmm.
Kaya, eh, sa sobrang dami, da, sobrang dami ko natutunan talaga sa naging ka, siguro, siguro may purpose si God na kung bakit ko siya nakilala.
Hmm.
Kasi ako, mahilig ako magtago ng ko eh, nararamdaman ko eh.
Hmm.
<clears throat>
Hmm. Parang maiyak.
Ano, tapos na po. <laughs>
Hmm.
Di ba po nung nakilala niyo po ako, nagpipigil po ako ng kung iyak.
Hmm.
Kasi wala po kasi po ng pagkabata ko, eh pinipigilan ko na talaga.
Hmm.
Ah, nagpapanggap lang ako malakas yan. Uh,
Hmm.
ngayon, may nakilala akong tao na patunay sa akin na dapat lumaban ka. Parang kumbaga, kung ako hindi lumalaban, siya, siya, siya yung kabaliktaran. Siya yung lumalaban talaga.
Um, lumalaban para sa'yo.
Opo. Opo.
Hmm.
Sabi.
Sobra-sobrang papasalamat sa, sa Diyos. Grabe.
Hmm.
Kahit na sobrang dami ko ng maling nagawa. Oh.
Hmm.
Minsan naging pasarili talaga ako. Minsan na. <clears throat> Pero eto, sobrang gaan sa pakiramdam na nailabas ko na lahat ng mga hinanakit ko, na nabigyan na linaw kung bakit, kung bakit yung mga tanong ko, nabigyan ng kasagutan lahat.
Hmm.
Ayun po. Sobrang sarap sa pakiramdam.
Okay, thank you Lord.
No.
Doon tayo ano eh, yan tayo mas pinapatibay ng ating Diyos eh, sa mga pagsubok. Sa bagay, sabi nga, pero sa karanasan ko, Kuya Janno, alam ko sa kakapanood mo ng mga vlog natin, naintindihan niyo kung bakit nandyan yung pagsubok.
No.
Dahil karamihan ng mga pagsubok na dumadaan sa atin ay kagawa, parang tayo din naman talagang may gawa.
Opo, tayo rin po yung gumagawa.
Pero kung uh, doon nga, um, nakinig ka sa mga nakakatanda sa'yo, future muna, ganito muna, ganyan muna, um, ihanda niyo muna lahat, maiwasan yung ano, maraming mapapahamak.
Opo. Opo.
Uh, yung iba kaya nga di ba napapabayaan yung mga baby dahil sa mga ganyang mga pabugso-bugsong mga desisyon natin, nagiging biktima yung mga bata.
Opo. Opo.
Uh, thank you ako kasi ano, at least kahit papano yung natuto tayo.
Opo.
Pero sana wag nang maulit. Ang mahirap kasi, natuto na tayo at maulit ulit yung hindi maganda.
Opo, yun. Opo.
Mm. Ito yung gusto kong marinig. Ano yung mapapangako mo sa kanya?
Kasi nung po, nung gulong-gulo po yung isip ko, um, umalis po ako dito sa may unit ko po. Iniwan ko si Lea.
Mm. Yun yung talagang parang gusto mong kumawala sa kanya.
Opo, yun po talaga yung tulong sa akin.
Talagang, kasi ang pagkakano ni Kuya Janno kaTechRam, sa ano ko sa kanya, parang mawawala po siya sa tamang pag-iisip. Tama ba?
Hindi naman po siguro. Paso, ma madidepress lang po siguro.
Hindi naman ganon. Madidepress. Uh, kasi yun nga, sabi nga ni Ate Lea, nagawa niya pong magpasinungalingan yung mga ibang mga, kasi nga sobrang pagmamahal. Pero sabi ko nga sa ating inaana, hindi ano yon para, yun nga, gumawa ka ng hindi mga pagsisinungaling, ganon.
Opo.
So at least doon natuto, yun nga yung consequences, pwedeng talagang masira instant yung sama ni Ate Lea pagka may mga ganon. Okay? Okay. Hmm.
Ayan.
Nagsosorry din ako sa kanya sa mga nagawa ko. Mm.
Hmm.
Ay, mahal na mahal ko siya.
Achi.
<laughs>
Ang ganda ng smile ni Ate Lea. Pero sigurado ka lahat ba, ibinaon mo na lahat?
Opo.
Yung galit mo, yung ano mo, binaon mo na, hinu... I, anong tawag doon?
Mula po pagkabata hanggang sa dito.
Ang pagkabata.
Opo.
Ha? Okay.
Yun po kasi nangyari. <clears throat>
Si Ate Lea naman, Ate Lea, ano yung gusto mo munang sabihin sa minamahal mo?
Uh, gusto kong sabihin kay Janno po, ano, mahal na mahal ko po siya at sorry sa lahat-lahat ng mga ano ko sa kanya, yung pagsisinungaling ko.
Hmm.
Mm, nagsinungaling ako sa kanya dahil ano, dahil baka pag dumating yung panahon na malaman niya yung totoo, eh ano, baka layuan ako, ganun.
Hmm.
<laughs> Kaya hindi ko siya ano. Pero konting ano lang po yun. Hindi naman po yung sinungaling na ano. Pero yung pagmamahal ko po sa kanya, totoo.
Hmm.
Meron po kaming hindi, konting hindi pagkakaintindihan lang po na ano.
Oo.
About po kay Ma'am Takumi pala, sorry po sa mga ano.
Oo nga pala, si nanay, ta- nanay nanayin niyo naman.
Oo. Malaki po yung respeto ko sa kanya, sa iyo, Ate Takumi. Ang laki ng respeto ko po sa iyo. Na ano lang po siguro sa ano, sa na, nasabi niyo kay Janno noon na yun, parang inaano niyo po yung ano niya, yung isip niya. Yun, nasaktan po ako. Sobrang dinibdib ko po yun.
Mm.
Yun lang po yung ano.
Mm.
At saka maraming salamat po sa mga ano, sa mga tumulong sa ano, Suba siblings.
Mm.
Lalo na kina Kuya Ram, kina Sweet Mary, at saka sa lahat po ng ano, mga viewers, saka subscribers ng ano, Janno, Janno Suba, saka ano po, sa inyo po.
Mm. Oo. Welcome, maliit na bagay.
Opo.
Siyempre gusto natin.
Maraming salamat po at pumunta po kayo dito at nali-, nalinawa, naliwanagan po lahat yung ano namin.
Mm. Kasi kayo, kayo lang din naman ang magsasama kasi.
Opo.
Kumbaga kami, uh, nakabackup lang sa inyo. Kaya may mga, siyempre mga tatay-tatayan nyo, mga tita nyo, may mga payo na na matututo tayo, pwede tayong, ano yung pwede natin baguhin, di ba?
Opo.
Yan lang ang gusto mong sabihin sa minamahal mo?
Ah, ano, ah, maraming salamat at kahit nagsinungaling ako sa'yo, Janno, baby.
<laughs>
Ano, tinanggap mo pa rin ako.
Hmm.
Mahal na mahal talaga kita. Sobrang pagmamahal ko sa'yo.
Uh, kasi kagabi talagang, kagabi ka TechRam, talagang nagdudusa ako.
Nang makita mo siyempre yung mga inaanak mo, itong anak-anakan namin, na alam mo yun, after, maiyak, parang maiyak ako ah. <coughs> Hindi, ibig ko sabihin, kasi parang, ano eh, parang hindi na sila iba sa akin eh.
Opo.
Para kasi ang dating sa akin, inaanak, sorry ah, parang siyempre ang dating sa akin, sumbong niya sa akin, nagpapasuklolo, para siyang, parang ano pang, para siyang batang pinaglaruan. Parang dating kasi ganun sa akin. Para sabi ko, bakit kaya? So ngayon, at least, siyempre, wala naman ako sa na mang, ano pang, ano, manghusga, parang gano'n.
Opo.
Kasi kayo naman at kayo naman yung mas nakakakilala talaga sa isa't isa. Kaya minabuti natin kaTechRam na siyempre sila dapat sila yung mag-usap. Pagka mga ganong ano kasi hindi talaga makukuha sa init ng ulo, sa nararamdaman, sobrang sakit ng nararamdaman. Kasi hindi ka nga makakapag-isip ng tama kung nandito lahat ng ano mo, yung nandun yung sakit, lahat ng buot, yung...
Opo.
So yun lang kaTechRam, um, uwi na po kami nito. Uwi na kami nito.
Sige po.
Masaya ako na ano, naayos natin.
Opo.
So sabi mo nga meron ka ding uh, pag, pagkukulang o pagkakasala sa kanya. Si ate din, may pagkukulang at pag, pagkakasala din, pag ganon.
Opo.
So, yun. Basta tanggapin nyo lahat ng flaws ng bawat isa.
Opo.
Hindi.
At saka kuya, mag-ano muna ako dun sa kila tita niya, sa tito niya.
Hmm? Oo nga pala.
Ah, para sa mga ano, sa tita at tito ni Janno po, ah, sorry po sa lahat-lahat ng ano, mga yun yung ano po, nagawa ko sa pamangkin niyo.
Hmm.
Sana po ano, mapatawad niyo rin ba ako sa mga ano.
Eh, sobrang bait ni Tita Lota tsaka ni Tito Cesar.
Opo.
Pagka nakita kayo nun, ay, masaya lang kayo.
Opo. Lagi po nagcha-chat sa akin si Tito Cesar.
Sobrang, mm, sobrang bait lang nila.
Opo.
Wala akong masabi kay Tita Lota tsaka kay Tito Cesar. Sabi ko nga kay Kuya Janno, kung ano man yung ano, kung ano man yung dapat pag-usapan o kung makakatulong si Tatay Ram kay Sweet Mary, eh, tawag lang kayo ha.
Opo.
Huwag kayong mahiyang tumawag kung ano man. At uh, yun. At sa mga ano po, sa mga siyempre, ang daming excited dyan, naghihintay dun sa Baby Angel. Uh, ako no comment po muna ako dun sa Baby Angel po nila. Pag-uwi daw po nila Ate Lea sa Pampanga, dun na lang daw po nila i-open about yung about sa baby.
Opo.
Okay. So yun lang, kuya, ha? Ingat Ate Lea ha.
Eh, kayo po ang mag-ingat kuya.
Ano lang, enjoy niyo yung ano niyo.
Salamat. Namaya.
Maraming maraming salamat po mga kaTechRam sa mga sa pag-intindi at sa mahabang pasensya niyo po sa akin. <clears throat> Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Bye-bye. Mm.
Pero one to ten, kumusta yung puso? Gusto, yung pinaka-good, ten.
Ten po.
ten. Okay. At least okay na. Naliwanagan na kayo, no?
Oo.
Ganun lang naman yung kaTechRam. So, enjoy nyo yung samahan nyo dito. Ha?
Opo.
Okay, ingat.
Ingat din po.
Okay, yung hug ko. Okay, ingat ba? Ano lang at least, naliwanagan kayo.
Kuya.
Ha? Okay na, yung hug ko nga.
Kuya.
Ingat kayo ha.
Ingat din po kayo, kuya.
Ingatan mo yung sarili mo.
Opo. Maraming salamat po.
Welcome.